Sabik pong bumalik sa eskwelahan ang isang batang napilitang tumigil sa pag-aaral dahil sa karamdaman. Pikit mata ang kanyang ina sa malaking gastos sa pagpapagamot ng bata, matupad lang ang pangarap ng anak. Yan ang tinutukan ni Isay Reyes.
Naka-face mask si Nikki Santiano nang abutan namin habang nag-iikot sa Divisoria kasama ang kanyang mommy. Excited si Nikki sa pamimili ng mga gamit sa pagbabalik eskwela sa Lunes. First year na siya.
So ano nararamdaman mo ngayon? Excited ka ba?
Opo, sa Monday na po pasukan namin.
Kaya bakit ka excited?
Kasi po may new friends, classmates, ganun po.
New teachers.
Na-miss mo ba mag-aral?
Na-miss.
Opo, super.
Nahinto siya sa pag-aaral noong isang taon dahil sa Satoyoshi syndrome, sakit sa laman at buto kung saan biglang naninigas ang muscles at pinupulikat ang iba't ibang bahagi ng katawan. Sa kabila ng gasto sa gamot, nakikita ng mommy niya ang saya sa mga mata ni Nikki tuwing mapag-uusapan ang pagbalik sa eskwelahan.
Inuna ko muna yung health niya. Then, desidido na kaming papasok na siya sa school. So, pati yung mga baon niya, nililista ko na kung ano yung araw-araw na pang baon niya.
Mahirap man daw ang kalagayan ni Nikki, wala pa rin makakapigil sa kanyang pangarap.
Ano gusto mo maging paglaki mo?
Maging chef po, ganun. Mag-aral lang po mabuti.
Oo.
Tsaka kung aasarin man nila ako, hindi ko na lang iisipin yun.
Isay Reyes, nakatutok, twenty-four oras.